Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, ako po muna ay magpaalam sa inyo. Ako po muna ay magbabakasyon. On the way na ho tayo. Hinahatid na ho ako ng company driver namin. At on the way pa lang ho kami sa airport. So, hanggang sa muli. Dito na ako sa airport. Andito lang ako sa ano, waiting area, nag-aantay ng open ng gate. Ayun, open na. Open na yung 685. Okay, papasok na ako. Sige. Ayun guys. Open na yung PR 685 Manila. So, okay na, papasukin ko na. Okay, check in na tayo, guys. Haba-haba. Oh, grabe, ang haba ng ano. Check in, check in. Yun. Mahaba-habang lakarin. Pwede naman sana i-direct lang. So guys, nagkita na naman kami. Andiyan na naman siya sa likod ko. Ayan. Ayan. Ito talaga ang signature dito sa Qatar, guys. Pag bababa ka na galing ng immigration, yan yung immigration diyan, pag bababa ka na, ito na talaga siya makikita mo kagad. Ibig sabihin, paalis ka na ng Qatar. Ayan. Ang gate natin ay B7. So, maglalakad na tayo papunta sa B7. Dito na yung hanay o pila ng B7. Okay, B1 to B12 yan. So, dahan-dahan na sa paglalakad. Pero kukuha tayo ng trolley kasi mabigat din ang ating backpack. So, kuha. Let's go. Okay, at ito na yung mga trolley na para sa hand carry. Kukuha tayong isa. Yun. At saka ilalagay na yung ating hand carry. Ayan na. Nakalagay na yung aking hand carry. So, bahala na siya dyan. Ayusin mo naman. Yan. Lupit yan, guys. May WEC pa yan, oh. World Endurance. Karera din yan, guys. Yan.
Okay, lakad-lakad lang. Marami din ang ano, magandang tanawin dito sa ano habang naglalakad ka. Mga signature ng mga bag, Dior, Bulgari, Burberry, Zegna. Yan, ang dami. Mamimili ka lang.
It's 20 and
Ayan guys, dahan-dahan na tayo. May mga ano dito. Elevator. Ah, escalator din yata ito.
حضرات السادة المسافرين على رحلة الخطوط الجوية القطرية
Okay. Very good. Nasa B3 na tayo, guys.
American Airlines المتجهة إلى لاهور.
B3 na tayo. So ito na guys, check in na tayo. Nakapasok na talaga tayo pero waiting na lang. Anong oras ang... Ayan na yung eroplano dyan. Ah. Ayan oh, kita niyo yung flag ng Pilipinas, oh, yung puwet ng eroplano. Ayan. So, kaunting ano na lang, dire-diretso na yan. Tingnan nyo, ang dami natin pasahero. Saan kayo galing?
Oman.
Oman? Nasa over dito. So ang papasukin pa po pala ay yung mga ano, yung mga Ano, 55 to 68.
Louder.
Yung number nila 55 to 68, yun muna ang papasukin dito ngayon. So tayo ay nasa 22. Maya-maya bandang gitna kasi yung 22. Ayan, ang dami oh.
39. Malayo pa.
Gusto nang umupo. Gusto nang matulog.
Oo nga naman, no. Dapat kasi
Gusto nang umihi sa eroplano. Kasi walang ihian.
Di, huwag ka maingay, may nag-vlog.
It's okay.
At yun na nga guys, marami nga tayo.
Hello. Oh, pa-shout out po, Isabela po ako.
Ayan.
Ay, nakasakay na po ako.
Ayun siya, taga Isabela po.
Kami taga Davao kami.
Davao kayo?
Davao.
Tuguegarao, Davao. Mega love shout out po sa lahat ng taga Davao. Tuguegarao.
Duterte, hello, hi. May ingay kami.
South Cotabato.
Kasi taga Bisaya kami, Davao. <laughs> Nakikipag-away talaga kami. <laughs> Ang kulit. Ang kulit.
Patawarin nyo na.
Okay lang. Wala namang ano yun.
Kakasakay tayo.
Big deal, big deal. No big deal.
Plano na to sa bagahe. Kasi sa amin kasi, na kami galing Oman, 46 ang baggage, 73 hand carry. Nakasama kami tatlo.
Pero sa Oman, hand carry din yan.
Oo, hand carry yan.
Dito lang inano.
Nangyayari yun dito na nahuhuli yung problema niyan, maiwan ito, yung nandun sa
Ah, pasok yan, 65. Pasok na kayo.
Kasama ko dati naiwan yung
Ayan, pasok na po ang 45 pataas. Kaya pala nakikita pala nila, umiilaw pala pag mag-ano ako. Ayun, hindi na.
Pa-check ako ng seat number.
Ito si Kabayan, mabilis to eh. Oh.
45.
Yung Indiano, mabagal. Puro chiking-chiking pa. Si Kabayan, tinitignan na eh. Oh. 30 pataas na. Ayan na, pasok na sila Kabayan. 30 pataas na. Hindi na magdangan, no? 30 and above na ang tawag guys, 30 and above.
Ma'am, two lines lang po.
Sa babaan naman, di doon naman tayo gaganti. Tayo naman ang mauuna sa babaan. Ayan. <laughs> Ang tawag po ngayon ay 30 pa ano pa lang ha, 30 pataas. So kasunod na ito mga 25 pataas or 20 pataas na. So papasok na tayo. Gaganti naman tayo nito pag ano na, pagbabaan na, pagbabaan. Kaya tayo naman ang mauuna, sila naman ang mahuhuli. Ayan. Pero parehas lang yan, makakarating din. <laughs> Basta sa araw na yun, makakarating tayo sa mga bawat pamilya natin. So ito na, 20. 20 and above na ang tawag. So 22 tayo. Pasok na tayo. Ayan na, 20 and above na ang tawag. So pasok na.
Ah, kanina pa yan, 30 plus?
Hindi, 49.
49, kanina pa yan. Kanina pa yan, mga alas
20 na nga ngayon eh.
Alas 7 pa tinawag yan eh. Ayan, pabalik-balik na pala ito. Kawawa tuloy. <laughs> Saan kayo sa atin, te? Kabayan pala, sorry.
Sa Marbel, Koronadal ako.
Ah, Marbel. May Cotabato yan, di ba?
Travel pa ako na 1 hour.
1 hour?
Uy, ano ka? Cotabato? Sino Cotabato? Ah?
Siya, Koronadal.
South Cotabato?
South Cotabato.
Oo.
Ayan, si ma'am, parehas kami, 22.
22.
B ka, ako H.
Hindi po natag sa labas.
Ayan na, pasok na talaga tayo, guys. Sinesa.
Okay lang po, ma'am.
Ma'am Sinesa.
Sige po, okay lang po.
Okay na po.
Boarding pass.
Oh.
It's okay, it's okay. Wala akong tag.
Hindi ako makamove on sa pera.
Anong nangyari sa pera mo?
Dito ako nagpapalit kay wala, doon, nakapasok na ako, hindi na pwede maglabas.
Dapat pinalit mo na sa ano? Pilipinas. Saan kayo? Ba't all passenger? Ah, first class and business class. Ayan na, pasok na tayo. Papuntang eroplano na talaga ito. Ay, mega love shout out po sa mga at saka sa team ano, Sa Strawberry.
Saan yan? Sa Kuwait?
Qatar lang po.
Ah, Qatar.
So ang lipad po talaga namin ang nakaano 8 8:15. Ang oras po natin ngayon ay alas 7:57 na po siya. So tingin ko 00 siya. Kuha talaga, walang ano, walang delay. So parang perfect ang ginawa ng Philippine Airlines ngayon, ha?
Delay na tayo sa Qatar, ay Kuwait Airways.
Ah, sa Kuwait na delay kayo doon. Kasalanan ng ano yun, ng Kuwait.
Delay kami ng 3 hours.
Doon? Pero oh, okay lang, tama naman dito. Dahil 8:50 naman talaga ang ano natin.
Dito, nagpapalit ako. Nakatingin.
Yun lang. Ah, malapit na talaga.
Masakyan, hindi pag-uwi.
Ako, first time ako. First time ako.
City Hall.
Okay, pangalawa na tayo, guys. Ma'am, 22H po siya. Doon sa left side.
Pwede kayo dumiretso, sir. Tapos
Ah, sige. Maraming salamat. Ayun. Left side po pala tayo. Ma'am, padaan po ha. So, 24, 23, 22. Ayun, 22. Malapit lang pala ako dito. 22, 22H, 22H, 20 A, B, C, D, F, G, H,
Thank you.
Ano, kuya?
H, 22H. Dito ako.
Magkatabi kami ni Kuya.
Ayun.
Si Kuya pa rin. Si Kuya pala to.
Tayo pala. Tayo din pala magkikita sa finals.
Destiny. Destiny.
Strap. To loosen, tilt buckle and pull. To unfasten, lift up and buckle and pull free end to release. If you are with an infant, fasten your seat belts and wrap your arms around your infant's waist. Your life vests are found under your seats or in the middle of your armrest. On a water landing, remove sharp objects from your body. Slip the vest over your head. Take tape around the waist and push ends to buckle. Pull waist tape to tighten. When outside the aircraft, pull down sharply the inflation cords on the lower end to inflate the vest.
Mukhang mabagal yung lalaki. Dito tayo sa babae.
If life vest fails to inflate, blow into mouth tubes. Push them inwards to release air. Do not inflate your vest inside the aircraft. The lamp will automatically activate when the bag of oxygen is required. Oxygen masks will drop out from above you. Remove your face coverings. Immediately grab the mask and pull firmly towards you. Put over your nose and mouth, pull elastic band for a snug fit, and breathe normally. Keep mask on until you